Sam! George! Salamat sa Diyos at ligtas kayo. Pakiramdam mo si baby.
<laughs> Okay naman kami, Nay. Dumaan lang kami ng ospital dahil kailangan namin pa-check up si baby, pero okay naman na kami.
Ito na ba ang apo ko?
<laughs> Apo niyo po, Tita Ruth.
Apo ba, Sam?
Opo, Ma. Pamilya na rin po tayo ni baby ngayon.
Maraming salamat, Sam. Oh, cute, cute, cute Ang cute ng apo natin.
Cute, naman.
<laughs> Jericho yung bilin namin.
Oo, George. Wala kami pinagsabihan na nahanap na namin kayo. Pero si Tito Galvan, nalaman niya sa head guard na nawala kayo kagabi. Kaya sila, Tita Aurora, bumalik agad galing sa Palawan.
Pero George, itutuloy pa rin natin yung plano natin, ha?
Anong plano, Sam?
Naisip lang namin pag nalaman ni Mama Aurora na nandito na yung bata, siguradong kukunin sa atin yung baby. Kaya nagdesisyon kaming lumayo na lang tayong lahat dito.
Sabay-sabay na pong aalis sa mga kastilyo at balay mula sa lugar na impyerno ito ng mga Palacios.
Nagbago ang lahat nung dumating yung baby. Ang gusto namin, mailayo siya sa lahat ng gulo. Sa lahat ng Palacios.
Pinaubayan na po namin kay Sergeant Royales yung paghahanap po dun sa lumason kay Basil, pati na rin po dun sa Palacios Killers at Mastermind. Importante po sa amin ngayon si Baby. Yung safety po niya.
Sangayon ako sa plano niyo. Ayoko rin ilagay sa panganib yung buhay ng pamangkin ko. Ako nang tutulong kay Sarge tungkol sa kaso.
As soon as I solve the Palacios killer case, yung sa papa mo naman ang asikasuhin ko, Samantha.
Salamat.
If you need any assistance sa paglipat niyo, just tell me. Saka nag-request ako ng security doon sa bahay na lilipatan niyo.
Thank you, Sarge.
Thank you.
Thank you.
Ay, Sam. Cutie.
Nanganak na pala, Sam. Pwede ko ba siyang tingnan? Pwede ko bang tingnan ang, ang anak ni Paco?
Gusto niyo ba siyang hawakan?
Kamukha niya si Paco. Ang apo ko.